Nag-angat ng ulo ang nilalang. Tila naamoy niya ako. Dumiretso ang mga mata niya sa akin. Doon ako natauhan. Tumakbo ako ng mabilis. Kahit nadadapa, kahit sugatan. Naririnig ko ang yapak niya sa likuran ko. Mabigat, mabilis. Diyos ko, tulungan niyo ako. Bulong ko habang tumatakbo pabalik sa bahay ni Pat. Ako si Cherry, tatlumpu't anim na taong gulang, at nagtatrabaho noon bilang call center agent sa isang kumpanya sa Makati. Kung alam mo ang buhay sa call center, alam mo rin kung gaano ito nakakadrain. Panggabi ang shift. Paulit-ulit na tawag ng mga galit na customer.
I'm having a little problem with my mouth. Okay, I'm gonna drink some water.
Thanks, I really appreciate it.
At halos wala ng tulog. Ang tanging kasangga ko sa hirap na yon ay si Pat, best friend ko at katrabaho. Lagi kami magkasama, sa trabaho at kahit sa labas. Pareho kaming stress. Pareho ring nag-iisip kung paano makakatakas. Kahit sandali lang, mula sa gulo at polusyon ng Maynila. Isang gabi, pagkatapos ng shift, sabi niya, "Cherry, samahan mo ko. Uwi tayo sa probinsya namin sa Antique. Hindi pa ako nakakauwi ng matagal eh. Para na rin makapag-relax ka." Hindi na ako nagdalawang isip. Gusto ko rin ng tahimik. Ibang lugar. Kaya nagpaalam ako sa pamilya ko at sumama kay Pat. Matagal ang biyahe. Halos isang araw mula Maynila hanggang Antique.
Pagod pero sulit. Kasi pagdating namin, ramdam ko agad ang kaibahan. Malinis ang hangin, sariwa, at napakatahimik kumpara sa Maynila. Ang baryo ni Pat ay maliit lang. Karamihan ng bahay ay gawa sa kahoy at pawid. Halos magkakakilala lahat ng tao. Magalang at mababait silang bumati. At lalo akong natuwa nang ipakilala ako ni Pat sa pamilya niya. Ma, pa, si Cherry nga pala, best friend ko sa Manila.
Ah, siya ba? Kamusta ka, iha? Mabuti at sumama ka.
Mainit ang pagtanggap nila sa akin. Doon kami tumira habang isang linggo kaming bakasyon. Gusto naming sulitin ang bawat araw. Kinabukasan pa lang, dinala ako ni Pat sa dagat. Ang linaw ng tubig at parang wala talagang polusyon. Sumunod na araw, pumunta kami sa ilog at tumalon sa mga bato. Nagtatawanan na parang mga bata. Dito ako lumaki, kwento ni Pat habang nakatingin sa paligid. Dito ako natutong lumangoy. Dito rin ako nagtatago dati pag may problema. Masaya, payapa, at ramdam ko ang katahimikan na matagal ko nang hinahanap. Sa ikatlong araw namin, nagising kami na may balita sa baryo. Namatay ang isang matandang kapitbahay nila, si Mang Ernesto. Natural lang daw kasi matanda na at may sakit. Nakiisyoso kami sa libing. Simple lang, pero damang-dama ko ang lungkot at respeto ng mga tao. Inilibing siya sa maliit na sementeryo sa dulo ng baryo. Doon lang, malapit sa mga puno at bakod na kawayan. Normal lang ang lahat, walang kakaibang nangyari. Akala ko ganoon lang yon. Gabi na, hindi pa ako dalawin ng antok, kaya nagdesisyon akong maglakad-lakad sa baryo. Tahimik, ang tanging maririnig mo ay huni ng kuliglig at kaluskos ng mga dahon.
Habang naglalakad ako, may naamoy akong kakaiba. Una, akala ko bangkay ng hayop. Pero habang lumalapit ako, palakas ng palakas ang amoy. Parang bulok na karne. Malansa. Nakakasuka. Dinala ako ng ilong ko hanggang sa hindi ko namalayan, nasa may sementeryo na ako. Doon ko nakita ang bagay na babago sa buhay ko. May anino akong napansin, nakaluhod sa lupa. Tinitigan ko ng mabuti at muntik na ako mapasigaw. Isang nilalang, nakalabas ang mahahabang kuko. Humuhukay ng lupa. Mabilis, parang hayop na gutom. At nang mabungkal niya ang kabaong, hinila niya ang katawan ni Mang Ernesto. Yung bagong libing kanina. Kinain niya, diretso. Nilala pa ang laman. Parang aso sa buto. Ang mukha niya hindi tao. Mahaba ang dila, mapupulang mata, at balat na kulay abo. Nanigas ako. Hindi ako makagalaw. Hindi ako makahinga. Gusto kong tumakbo, pero para akong naipit sa lupa. Nag-angat ng ulo ang nilalang. Tila naamoy niya ako. Dumiretso ang mga mata niya sa akin. Doon ako natauhan. Tumakbo ako ng mabilis. Kahit nadadapa, kahit sugatan. Naririnig ko ang yapak niya sa likuran ko. Mabigat, mabilis. Diyos ko, tulungan niyo ako. Bulong ko habang tumatakbo pabalik sa bahay ni Pat. Pagdating ko doon, hingal na hingal.
Halos hindi makapagsalita. May, may nilalang sa sementeryo. Kumakain ng bangkay. Nagulat si Pat at ang pamilya niya. Pinilit nila akong pakalmahin. Cherry, baka napagod ka lang. Baka hayop lang yun. Pero alam ko ang nakita ko. Hindi yun hayop. Hindi yun tao. Kinabukasan, hindi ako mapalagay. Kinausap ko si Pat habang naglalakad kami. Pat, hindi ako nagkakamali. May nilalang talaga doon. Nag-iba ang mukha niya, para bang may naalala. Cherry, may mga kwento dito sa baryo. Hindi ko sinasabi sa mga bisita. Pero minsan daw, may mga aswang na dumadayo. Kumakain sila ng bangkay para hindi mahuli. Kinilabutan ako. Lahat ng balahibo ko nagtindigan. Aswang? Tanong ko, nanginginig. Tumango siya. Pero kwento lang yon. Akala ko dati. Kinagabihan, hindi pa rin ako mapalagay. Hindi ako makatulog. At kahit anong pilit kong huwag isipin, bumabalik-balik sa isip ko yung nilalang. Lumabas ako ng bahay, dala ang maliit na flashlight. Alam kong mali, pero parang hinihila ako ng kuryosidad. Pumunta ako ulit sa sementeryo. Tahimik, pero ramdam ko agad ang bigat ng hangin. Ang amoy, naroon pa rin, mas malala pa. At doon, nakita ko ulit siya. Nakatayo, nakaharap sa isang bagong hukay. Ang mukha niya nakataas. Parang inaamoy ang hangin. At alam ko, alam kong alam niyang naroon ako.
Sumigaw ako at tumakbo pabalik. Halos madapa sa sobrang takot. Sa likod ko, malinaw kong naririnig ang mabibigat na hakbang. Parang mga paa na humahampas sa lupa na hindi mo alam kung tao o hayop. At ang tunog ng dila niya, humahampas-hampas sa hangin. Parang ahas na gutom. Pagdating ko sa bahay ni Pat, isinara ko agad ang pinto at halos mabali ang kamay ko sa puwersang pagkakabagsak nito. Nanginginig ako habang nagsasalita. Halos hindi maintindihan ang mga salita ko. Pat, may nilalang. Sumusunod. Kumakain ng bangkay. Tinitigan ako ng pamilya niya. Wala na yung mga ngiting nakasanayan ko mula sa kanila. Sa mga mata nila, nakita ko ang tahimik na kumpirmasyon. Hindi na nila ako pinilit na huwag maniwala. Alam nila at mas lalo akong kinilabutan kasi ibig sabihin, hindi lang ako ang nakakita, kundi totoo ang kinatatakutan nilang lahat. Kinabukasan, kahit may ilang araw pa sana ang bakasyon namin, nagpasya na kaming umuwi ni Pat. Hindi ko na kayang manatili pa sa baryo. Habang nag-iimpake, ramdam ko ang bigat ng katahimikan. Para bang nakamasid sa akin ang mga aninong hindi nakikita. Pagbalik namin ng Maynila, itinuloy na lang namin ang natitirang araw ng bakasyon doon. Pero hindi na iyon kapareho. Kahit nasa gitna na ako ng ingay ng lungsod, dala-dala ko ang katahimikan ng sementeryo, ang amoy ng bulok na laman, at ang mga matang kumikislap sa dilim. Hanggang ngayon, tuwing napapadaan ako sa sementeryo, nanunumbalik ang lahat. Kapag naamoy ko ang kakaibang amoy, yung amoy ng nabubulok na karne, napapapikit na lang ako ng mariin. At kapag kasama ko si Pat, hinahawakan ko ng mahigpit ang kamay niya. Pilit na kumakapit sa tanging katiyakan na hindi ako nag-iisa.
Kung gusto mong marinig ang sarili mong kwento sa aming channel, magpadala lang ng mensahe. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-iwan ng komento at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod.